Puntahan po natin ang ating balita sa lalawigan. Nalubog muli sa baha ang ilang bahagi ng Quezon Province dahil sa walang tigil na pag-ulan, bunsod pa rin ang shear line. Kabilang po sa naapektuhan ang bayan ng Lopez. Ang isang barangay hall sa nasabing bayan nagmistulang swimming pool. Ang ilang residente isa-isa nang iniangat ang kanilang mga gamit para hindi mababad sa tubig. Ang mga motorsiklo at tricycle tabi-tabi munang ipinarada sa mataas na bahagi ng daan. Habang ang ilang residente no choice kundi lumusong sa baha. Makapunta lang sa kani-kanilang mga bahay. Handa naman daw lumikas sa mga residente sakaling tumaas pa rin ang baha.
Sa ilang pang mga balita, tatlo ang patay sa magkakahiwalay pong bayan sa Camarines Sur matapos pong anurin naman ng baha. Kabilang po sa namatay ang dalawang senior citizen sa bayan po ng Cabusao. Sakay ng e-bike ang mga biktima kasama ng dalawang iba pa ng tangayin ng rumaragasang baha. Nakaligtas ho ang dalawa na kasamahan ng mga ito pero hindi pinalad ang mga biktima. Patay na rin pong nadiskubre ang trenta y nuwebe anyos na lalaking nahulog naman sa P N R Binahan Bridge. Inanod din ng rumaragasang baha ang biktima. Agad po nahanap ang bangkay ng lalaki na hindi kalayuan kung saan siya nahulog.
Patay ang isang ginang habang nasagip ang kanyang asawa ng madaganan ng gumuhong riprap ng isang condominium ang kanilang bahay dyan po sa Cebu City. Natagalan ng rescue operation dahil nadaganan ang kalahati ng katawan ng nasawing biktima. Pahirapan din ang operasyon dahil hindi madala sa lugar ang heavy equipment at mano-mano po ang paghuhukay. Nangyari ang pagguho sa gitna ng malakas na ulan. Inaalam ng D P W H kung may pananagutan ba ang condominium. Illegal din kasi ang itinayong bahay ng pamilya dahil nasa tabi ito ng creek.
Sugatan ang engineer ng Maguindanao del Sur Provincial Government sa ambush naman sa Isulan, Sultan Kudarat. Kinilala ang biktima na si Ismael Amaroden Sangki. Sugatan din ang kanyang kasamang driver. Sakay po ng pickup ang mga biktima ng tambangan ng mga armadong kalalakihan. Mabilis din po tumakas ang mga salarin. Iniimbestigahan pa kung ano ang motibo sa krimen.
Tatlong patay at dalawamput walo ang nasa ospital matapos malason sa kinaing pawikan sa Maguindanao del Norte. Ayon po sa P D R R M O, nabili ng isang residente sa kapitbahay ang pawikan sa bayan po ng Datu Blah Sinsuat. Inadobo daw ito para sa kanilang pananghalian. Namigay din sila sa kanilang mga kapitbahay. Sumakit ang tiyan at nagsuka mga nakakain ng pawikan kaya agad silang dinala sa ospital. Matapos po ang ilang araw, namatay ang tatlong residente pati mga aso at pusa na nakakain sa pawikan. Nakalabas naman na sa ospital ang ibang residente habang labing lima pa o labing lima ang nagpapagaling pa sa ngayon.
Ang advice po talaga dyan na hindi ho nakakain yan, ha? Hindi ho. Opo.